Na tayo. Naghanap po kami ng printing press. Eh, bibili po kami ng pandesal. Ito po kami sa Ormoc, guys. Yan. Bibili lang kayo ng tinapay.
Sa'yo.
Ito.
Ayan.
Hanapin ko muna isa. Saan na yung sino yan? Tagal niya, guys. Nagpapaprint yun, oh. Nagpapaprint yung isa doon. Dito kami sa Bonifacio Street, guys. Dito sa may Port of Ormoc, guys. Ayan, oh. Port of Ormoc. Ayan, guys. Thank you, guys. Domo arigatou gozaimasu.